Ramdam na ang Pasko sa isang malaking hotel sa Metro Manila. Inilawan na kasi ang kanilang 20 feet na Christmas tree na tradisyonal na ginagawa taon-taon. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Bahagi na ng kasaysayan ng bansa ang taunang Christmas tree lighting ceremony ng isang kilalang hotel dito sa Metro Manila. Naging pambungad ng programa ang isang masayang awiting pamasko ng Office of the President Chorale. Pero syempre, ang pinaka-main event, ang Christmas tree lighting na may taas na 20 feet.
Ngayong na 2023 ay talaga nakakabangon na ang ekonomiya ng ating bansa. At salamat sa Diyos at nagiging magandang takbo ng 2023.
Tema ngayong taon ang Paskong Sariling Atin, kaya naman highlight ng abaka at papel kasama na rin ang kanilang Christmas balls na gawa sa baging.
We are focusing on a Filipiniana decor, highlighting the ilang flower.
Kahit ang kasuotan ng sarili nilang bersyon ng Santa Claus mula paa hanggang ulo ay Pinoy na Pinoy din.
So nice because it's a really Filipino motif. So might as well inject a Filipino Santa for a change.
Naging panauhin sa nasabing event si US Ambassador Mary Kay Carlson na bumabati sa mga Pinoy ng Merry Christmas.
There's nothing like it anywhere else in the world, and I really look forward to welcoming our daughters back to Manila this year to spend their second Christmas with us. Merry Christmas to all.
Noel Talacay para sa Bayan.